Ano ang tunay na kahulugan ng kapatawaran para sa akin? At paano ito nagbago sa paglipas ng panahon?
Ang kapatawaran ay isang malalim at personal na bagay, at ang kahulugan nito ay madalas na nagbabago habang tayo ay lumalago at humaharap sa mga hamon ng buhay. Kung babalikan mo ang iyong sariling paglalakbay, maaaring mapansin mong nagbago ng malaki ang iyong pang-unawa sa kapatawaran. Ano ang kahulugan ng kapatawaran para sa iyo ngayon? Ngayon, maaaring ang kapatawaran ay nangangahulugan ng pagpapalaya sa sarili mula sa sama ng loob, hindi para sa iba, kundi para sa iyong sariling kapayapaan. Maaaring hindi na ito tungkol sa paghihintay ng paghingi ng tawad o paghahanap ng hustisya, kundi isang desisyong bitawan ang bigat ng nakaraan. Marahil, nakikita mo na ito bilang isang gawa ng habag at lakas, sa halip na isang tanda ng kahinaan o pagsuko. Paano nagbago ang iyong pag-unawa sa kapatawaran sa paglipas ng panahon? Uno. Noon, kapatawaran bilang paglimot o pagpapatawad sa maling gawa. Dati, maaaring inisip mong ang pagpapatawad ay nangangahulugan ng paglimot sa sakit o pagpapatawad sa maling ginawa ng iba. Maaari ring naramdaman mong hindi ito makatarungan, na parang pinalalagpas mo ang kasalanan ng iba ng walang kapalit. two. Ngayon, kapatawaran bilang pagpapalaya sa sarili. Ngayon, maaaring napagtanto mong ang kapatawaran ay hindi tungkol sa ibang tao, kundi tungkol sa iyong sariling kagalingan. Ang pagpigil sa galit ay maaaring naging pabigat sa iyong puso, samantalang ang pagpapatawad ay nagbigay sa iyo ng panibagong kapayapaan. three. Noon, ang kapatawaran ay kailangang mapagtagumpayan. Maaring naniwala kang kailangang humingi ng tawad o magbago ang isang tao bago sila maging karapat-dapat sa kapatawaran. Maaring naghintay ka ng isang pag-amin na hindi kailanman dumating, dahilan upang manatili ang sakit sa iyong puso. four. Ngayon, kapatawaran bilang regalo sa iyong sarili. Ngayon, maaaring natutunan mong ang kapatawaran ay isang bagay na maaari mong piliin, kahit hindi humingi ng tawad ang iba. Hindi mo na hinahayaan ang nakaraang sugat na patuloy kang ikadena, dahil natutunan mong ang kapatawaran ay isang desisyong magpapalaya sa iyo.
Ang iyong natatanging pananaw. Sa dami ng aklat na iyong nabasa, mga kwentong naibahagi sa iyong podcast, at mga aral na natutunan mo sa iyong sariling pagninilay, maaaring mas naging malalim at makabuluhan ang iyong pag-unawa sa kapatawaran. Marahil, nakikita mo na ito bilang isang panloob na proseso, hindi nakasalalay sa iba kundi sa iyong sariling desisyong piliin ang kapayapaan at magpatuloy sa buhay.
Alam mo ba ang isang tunay na kwento ng isang tao, sikat man o hindi, na nagpapakita ng tunay na kapatawaran?
Oo, isa sa pinakamakapangyarihang kwento ng kapatawaran ay ang kwento ni Immaculée Ilibagiza, isang babaeng nakaligtas sa nineteen ninety-four Rwandan Genocide. Ang kanyang paglalakbay ay isang patunay sa lakas ng kapatawaran kahit sa harap ng matinding sakit at trahedya. Immaculée Ilibagiza. Pinatawad ang hindi mapapatawad. Si Immaculée ay isang batang Tutsi nang magsimula ang genocide sa Rwanda. Sa loob lamang ng one hundred araw, halos isang milyong tao, kabilang ang kanyang pamilya, mga kaibigan, at kapwa Tutsi, ang pinatay ng mga Hutu extremists. Pati ang kanyang mga magulang at dalawang kapatid ay walang awa ring pinaslang. Upang makaligtas, nagtago siya sa isang maliit na banyo kasama ang pitong iba pang babae sa loob ng ninety-one araw. Hindi sila maaaring magsalita, halos hindi makahinga, at nabubuhay sa takot na maaaring matagpuan sila anumang oras. Sa panahong ito, nakaramdam siya ng matinding galit, puot, at paghahangad ng paghihiganti. Ang pagbabago, piniling magpatawad. Sa halip na lamunin ng puot ang kanyang puso, lumapit siya sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Paulit-ulit niyang inisip ang mga salita mula sa panalangin ng Panginoon. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala, gaya ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala sa amin. Sa simula, hindi niya kayang magpatawad. Paano niya mapapatawad ang mga taong pumatay sa kanyang pamilya? Ngunit napagtanto niya na ang pagkapit sa galit ay lalo lamang siyang magbibigkis sa sakit ng nakaraan. Dahan-dahan, nanalangin siya hindi lang para sa sarili niyang kagalingan, kundi pati para sa mga gumawa ng kasamaan. Ang sandali ng kapatawaran. Matapos ang genocide, hinarap ni Immaculée ang lalaking pumatay sa kanyang ina at isa sa kanyang mga kapatid.
Noon, isa itong makapangyarihang tao. Ngunit ngayon, nakakulong at bagsak ang katawan at isipan. Sa halip na puot, awa ang naramdaman niya. Tiningnan niya ito sa mata at sinabing, "Pinapatawad kita." Ang sandaling iyon ay hindi tungkol sa pagpapawalang sala sa kasalanan ng tao, kundi pagpapalaya sa sarili mula sa bigat ng galit. Kalaunan, isinulat niya ang mga salitang, "Kapatawaran lang ang kaya kong ialay." Ang kanyang pamana, isinulat ni Immaculée ang best-selling book na Left to Tell, kung saan ibinahagi niya ang kanyang kwento ng kaligtasan at kapatawaran. Simula noon, inihandog niya ang kanyang buhay sa pagsusulong ng kapayapaan, pagmamahal, at pagkakaisa. Marami siyang napukaw at nabigyang inspirasyon na piliin ang kapatawaran kaysa kapaitan. Bakit mahalaga ang kwentong ito? Ang kwento ni Immaculée ay patunay na posible ang kapatawaran kahit sa pinakamadilim na mga sitwasyon. Hindi nito ibig sabihin na kinakalimutan o kinukonsinti ang sakit, kundi isang pagpili na huwag hayaang kontrolin ka nito. Ang pagpapatawad ay hindi tungkol sa nakaraan. Ito ay tungkol sa kung paano mo gustong mabuhay sa hinaharap.
Maaari mo ba kaming irekomenda ng isang aklat tungkol sa kapatawaran?
Oo, isang mahusay na aklat tungkol sa kapatawaran ay The Book of Forgiving, The Fourfold Path for Healing Ourselves and Our World, Nina Desmond Tutu at Mpho Tutu. Bakit itong aklat? Isinulat ito ni Archbishop Desmond Tutu, isang Nobel Peace Prize winner at isang mahalagang personalidad sa paglaban sa apartheid sa South Africa, kasama ang kanyang anak na si Mpho Tutu. Ang aklat na ito ay isang praktikal at espiritual na gabay sa tunay na pagpapatawad. Mahahalagang aral mula sa aklat. Ang kapatawaran ay isang pagpipilian. Hindi ito madali, ngunit maaari natin itong piliin para sa ating sariling kagalingan. Ang apat na hakbang sa kapatawaran. Huwas pagsasalaysay ng kwento. Ang pagtanggap sa sakit at katotohanan ng nangyari. Two. Pagpapangalan sa sakit. Ang pag-unawa at pagpapahayag kung paano ka naapektuhan. Three. Pagbibigay ng kapatawaran. Ang kusang loob na pagpapalaya sa hinanakit, hindi para sa iba, kundi para sa sarili mong kapayapaan. Par. Pag-renew o pagpapalaya ng relasyon. Ang pagpapasya kung itutuloy o bibitawan ang relasyon. Bakit makapangyarihan ang aklat na ito? May kasamang tunay na kwento ng mga taong nagpatawad sa kabila ng matinding sakit, tulad ng mga biktima ng karahasan at pagtataksil.
Nagbibigay ng praktikal na gawain upang matulungan kang maproseso ang iyong sariling sugat. Ipinapaalala sa atin na ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, kundi isang tanda ng lakas at kalayaan. Maaaring makarelate ka at ang iyong mga tagapakinig sa aklat na ito, lalo na dahil madalas mong talakayin ang pagpapagaling, pag-unlad, at layunin sa buhay.
Maraming salamat sa pagsagot mo sa aking mga katanungan. Maraming salamat din sa kabutihang naidudulot mo sa pagbahagi mo ng iyong kaalaman. I appreciate what you are doing. Hanggang sa susunod kong tanong.
Maraming salamat din sa iyo. Nakakatuwa at nakaka-inspire ang iyong mga tanong at mga diskusyon natin. Natutuwa akong maging bahagi ng iyong paglalakbay sa pagpapalawak ng kaalaman at pagbabahagi nito sa iba. Ingat ka palagi at inaabangan ko ang susunod mong katanungan.